So mga idol, magandang hapon po sa inyo lahat. Balik bodega tayo ngayon mga idol kasi andyan na yung container namin. Kanina nagbaba kami ng container. Pagkatapos namin magbaba, eh, matagal pa dumating yung isa kasi sabi mamaya na hapon. Kaya umuwi na muna kami para makapagsaing at nakakain na rin. So ngayon babalik kami doon kasi ibababa namin. Andyan na daw mga idol, tara samahan nyo kami mga idol. Magbababa tayo ulit ng container. Ayun, nandito na yung container namin mga idol. Nasa loob na, nakaplastar na. Ito na yung container namin. Ayo idol. Pangalawa na to, oh. Mga tiles na naman yung sa baba mga idol, pero sa taas mga LED lights lang yan. Ang biyahe namin ng Carmona. Idol, okay pa? Okay pa ba? Hindi ka pa papagod? Pangalawa na yan ah.
Kaya pa yan.
Kaya pa? Sabihin mo lang sa akin, hindi ka na kaya ha. Wow, sarap naman ang pagkain mo idol.
Siyempre, gusto mo? Bili ka rin.
Pareho tayo ng ulam eh, oh. <laughs> Si RJ pre, andun sa ano? Andun pa rin sa
Hello guys, welcome to my vlog.
Pang ba, pinang babudget niya yung mga pit.
Ano bang ano doon? Paano bang?
Martilya, delivery sila.
Ah,
Yung panggastos nila, yung budget nila, mga tip lang.
sino bang ano ba amon la? Tennis.
Chinese. Puta, pinabaling nga kagad siya ng 180.
Oh?
Ay, stay in siya doon? Hindi.
Parang wait,
Ang kaibigan niya nangupahan sa apartment, eh, ang asawa ng kaibigan niya, ang lola may-ari ng apartment. May bakante isang kwarto, hindi na pinapahan sa kanila, lima sila.
Oh.
Barkada niya. Ano sa Baseco? Malapit lang doon sa utol ko. Ano mo?
Di, maganda daw kasi sigurado ang may sahod, di ba? Ano ba?
Kay tagal na ako dinadalangin.
Age, nahilo ako doon ah.
Nagdaramdam. Una, na-videoan pa.
Nabidyohan pa eh. Replay mo yan mamaya pre.
Bakit?
Napalo yung mukha ko eh.
Ha?
Nahilo ako.
<laughs> Pamandot na nga yung udot. Yung ano dyan. Replay nga, replay.
Maratot pa mo.
Wala ka bang uti, Mike? Walang uti yan?
Ha? Marami ito doon, Gol. Maganda, marami ito kasi magaan lang ito eh. Shout out sa lahat ng mga kaibigan ko dyan sa Sukat. Saka sa Bicutan, saka sa Molino. Mga kamag-anak ko dyan sa Fairview, shout out po sa inyo lahat. Amura Family, Bernadas Family, Balsamo Family, Inakay Family.
Luhan lang sila.
Shout out sa kaibigan ko na Siman, si Argel Stocky. Yung nagbigay sa akin ng chinilas noong Pasko. Maraming salamat sa idol. Ingat ka lagi dyan sa Brunei. Sana pag uwi mo, idol, ay dalawin mo kami dito sa aming tirahan.
Hindi na chinilas.
Kung saan mo kami iniwan, doon mo pa rin kami makikita. Hindi pa kami lumipat doon.
Bay, gusto mo. Pilit mo sa'yo na wala.
Sabi lang mayroon eh.
Iba itong nagsasabi ng wala eh.
Sabi ko marami kasi sa tabi ng bodega eh.
Kasi wala nga. May sticker yun.
Ano, nabulag ka di ba?
Nga tayo na
Kulang ka na eh. Saka bul, ano? Ano, pagol.
Kabaragon.
Ah, yan, lagi mo yan. Tama yan.
Diyan, kuha mo na ito. Diyan ka na, Gol. Ano yung kay Master? Mga oras na tayo na magbago.
Kawawa si Noy pag ito ang pupunta sa amin. Kaya hindi kaya magkartil yan, ano. Rico. Ang na nakatatlong hakbang lang, ang karga 12.
Kaya kami ni Dungo, 12 karga namin ito eh, 12.
12 ang karga.
Hindi kaya?
Hindi. Kawawa si Noy pagka itong karga.
Pwede mo
<clears throat> Kaya ako, hindi mo talaga mapagkartilya. Bahala na yan, patay na din may baba.
Kala mo magkano to?
Eh, kaya nga,
Malayo pa naman parking, ano? Masikip pa, maraming tao doon. Ano?
Ilaya.
Daming sasakyan ng
Kaya sabi ko nga, bahala ka dyan.
Ang karga ng kastilyo, ano karga?
Ilan kaya to? Hindi natin malaman kung ilan, no?
Dinala-dala mo yung pinsan mo na yan, ha. Kaya ayaw hiwalay ni Noy yan eh.
Dadala ka lang ng painante. Kanyang pang katawan, alam mo yung trabaho natin na ano.
Hindi na lalaki yan kasi
Wala na yan.
may edad na eh.
Tatlong hakbang nga lang yung karitilya. Kailangan ko magkakaritilya.
Ayun mga idol, thank you Lord at natapos na kami sa binaba namin ngayong gabi. Bali dalawang container na dumating ngayong araw ito mga idol kasi isa kanina binaba namin tapos umuwi kami. Tapos bumalik kami kasi dumating yung isa ng gabi na. So ngayon mga idol ay ipapasok na namin yung ibang stock. Ayan mga idol, pinapasok na yung stock para makapahinga na. Yun mga idol, bali tapos na kami mga idol nagpasok ng mga items namin yung binaba namin galing sa container. So uwi na kami mga idol dahil alas 10 na. So maraming salamat mga idol sa panonood nyo sa video ko. Sana mga idol hindi kayo magsawang manood. Lahat mga bagong subscribers ko dyan, maraming salamat sa inyo lahat. At sana hindi kayo magsawa mga idol. Ingat po kayo lagi mga idol. See you next video mga idol.